Andres Bonifacio, Ama ng Katipunan at ng Himagsikang Pilipino. Si Andres Bonifacio, ang ama ng Katipunan, ay isang mahalagang figura sa kasaysayan ng Pilipinas. Ipinanganak noong Nobyembre 30, 1863, siya ay lumaki sa isang mapagkumbabang pamilya sa Tondo, Maynila. Dahil sa kahirapan, hindi siya nakapagtapos ng formal na edukasyon ngunit nagkaroon ng malawak na kaalaman sa pamamagitan ng pagbabasa at pakikisalamuha sa mga makabayang indibidwal. Noong 1892, kasama ang ilang mga kasamahan, itinatag ni Bonifacio ang Katipunan, isang lihim na samahang naglalayong makamit ang kalayaan ng Pilipinas mula sa mga Espanyol. Ang Katipunan ay mabilis na lumago at kumalat sa iba't ibang bahagi ng bansa. Noong Agosto 1896, natuklas ang Katipunan at nagsimula ang Himagsikang Pilipino. Si Bonifacio ay naging supremo ng Katipunan at pinangunahan ng mga Katipunero sa pakikipaglaban sa mga Espanyol. Gayunpaman, dahil sa mga di pagkakaunawaan sa pagitan ng mga lider ng Katipunan at ng mga ilustrado, si Bonifacio ay hindi napili bilang presidente ng rebolusyonaryong pamahalaan.
Dahil dito, si Andres Bonifacio at ang kanyang kapatid na si Procopio ay pinatay sa bundok ng Maragondon noong Mayo 10, 1897.
Ang buhay at kamatayan ni Andres Bonifacio ay isang paalala sa atin ng kahalagahan ng pagmamahal sa bayan at ng pagsusumikap para sa isang mas maayos na kinabukasan. Siya ay tinuturing na isang tunay na bayani na nagbuwis ng buhay para sa kalayaan ng Pilipinas. At ito si Andres Bonifacio, ang ama ng Katipunan at ng Himagsikang Pilipino.